Panibagong adventure na naman tayo, pamana sa gabi. Maghahanap tayong isda, sana makadalhin siya ng pambigas. Ito, binamano. Malaking liglig kaagad. Or kauser. Ayos na itong dagdagan. Maraming salamat ulit, Lord, sa panibagong biyaya ngayon. Nasa unahan yung kasamahan ko. Maghahanap ulit tayo. Baka mayroon pang kasama. Maganda ang sampul nating nahuling isda. Lapu-lapu kaagad. Mayroon pang isa. Liglig na naman. Lagata ka dyan. Maganda yata ang gabi ngayon namin. First class na isda kagad na nagpakita. Antimano, dalawang liglig kagad. Maganda pa ang sukat. Kaya lang ngayon, malakas ang agos. Tiyagaan laang. Dito may butas. Wala mang nakasuot. Magandang bahura ito. Sana may pugita. Naroon, may pumuti mga kapaders. Wow, laking pugita. Nasa hulihan ko lang si Boy Pugita. Siya ang susungkit at siya magpapalabas. Naglulo ang aking camera mga kapaders sa lingis ng flashlight ni Boy Pugita. Inaalis muna niya yung mga batong maliliit sa butas. At sikip mga kapaders yung pugita at baka mahirapan maglabas. Nakikipaghilahan pa yung pugita, yun. Bitawhan din yung bato. Kaya lang nagsuot sa pinakang ilalim yung pugita. Sinusungkit na ni Boy Pugita mga kapaders. Sana lumabas yung pugita. Bigna sa estimate ko yung pugita. Ayan, sinusungkit. Ang masama nito, malalim ang butas. Sana lumabas na. Sayang pag di nahuli mga kapaders. Masama sa camera yung lingas ng flashlight ni Boy Pugita mga kapaders. Pahihirapan na naman kami itong pugita. Ayan, malapit na lumabas mga kapaders. Ayan na, malabas na yung galamay. Konti pa. Ayan na, malabas na. Malaki mga kapaders. Kaunti pa. Yung biglang dinakot mga kapaders. Susuot pa, babalik sa butas. Hihilahin palabas. Yan, natanggal din. Kwartang linaw na. Ay, biglang kinagat na naman mga kapaders. Ayan, nginata-ngata na naman ni Boy Pugita. Another, 200 ang kilo. Maraming kulambutan si Boy Pugita. Matibay ang mata ni Boy Pugita kahit sa kulambutan. Oy, balatan mga kapaders. Gadol. Kung tawag sa amin, nakatindig. Mayroon naman itong hatid na masamang pamahiin mga kapaders.
Pamay ng mga tanda, kapag ang balata daw nakatayo, ibig sabihin ang dagat ay lalakas. Awang ko lang kung totoo. Sana hindi maging totoo. Ata nalaot pala ang kami. Oh, may tama na ito. Labahita. Gitik. Andiyan palang si Boy Pugit sa kabilang bato, sa kabilang butas. Siguro kung dinuplasan mga kapado, parrot fish. Ito yung bawal hulihin. Sa mga nagkukomment po dyan, dadakutin ko mga kapaders, bayom, lumayas na. Hindi ko yung papanain, diyan ka na muna. Na ito pa, lapu-lapu. Lagata ka dyan, mataan tama. Ayos ng pandaradagdag, lapu-lapu. Hanap uli, baka meron pa. Diyan sa unahan mga kapaders. Barawangan, malim ang buta. Uy, na ito, may isda. Bali dalawa. Solid, ubudlawan mga kapaders kung tawag sa amin. Buti tinamaan sa katigasan, kaya hindi makakapunit barabasta. Mayroon pa akong nakitang isda nasa butas. Uy, nawala mga kapaders. Taligbago sana yun dito sa kabilang butas. Iikutan ko. Baka nandito lumampas. Nasa na kaya yun? Dito sa butas, silipin natin. Baka andito laang. Pakita. Na ito mga kapaders. Nakasilong sa butas sa ilalim. Naroon nakaharap sa akin. Antayin kong bumalagbag. At para malapad ang patamaan. Huwag kayong malikot. Bali tatlo mga kapaders. Kapag ganyang kalaki pa lang iyang liglig mga kapaders, yung tatlong isdang nahuli kong iyan, isa ang presyo na yan, 130 ang bigay namin. Kaya ang karamihan ng mga turista dito sa isla dumadayo. Nakatikim sila ng mga murang isda at sariwa. Ito, malaki-laki. Pasalapo na ito mga kapaders. Muntik pang sal ang pagpana ko. May ginat medyo napababa ang tama. Ayos na ito, pandaradagdag, pambigas. Matagal-tagal rin, hindi kami nakalaot nung kasamahan ko. Nagkatrangkaso kaya ako mga kapaders. Kaya ilang gabi ako walang laot. Kaya wala tayong vlog. Ngayon pala ang mga kapaders. Kaya sana ngayon makasabaw tayo ng isda. At para yung aking pakiramdam. At para bumalik yung aking lakas. Na ito paro-paro. Maraming tayong. Iwas tayo baka tayo matinik. Diyan sa unahan, hanap lang tayong ibang mga pana mga kapaders. Dito may nakasuot. Anong isdain kaya yun? Nawala na pati. Andito sa kabilang butas. Lalampas na mga kapaders. Rodelio or alatan. Ayos itong sabawan. Sigurado ito kapag ito mataba, balik yakas. Hindi pa ako makahirit ng langoy. Medyo ngalos pa aking tuhod mga kapaders na ito isda. Liglig uli. Ayos na ito, malaki-laki. Iba na ang presyo na ito. 170 na ito mga kapaders. Kasama ng surahan sa kilo. Dito, lagas na ang kulapo. Kulambutan, pakita. Uy, nain dito. May nagtatago man na isa. Maisang kiluhan. Gitik. Unti-unti nagpapakita ang kulambutan sa kapugita. Pati lapu-lapu. Sabay-sabay na sila mga kapaders. Kaya ngayon susunod na buwan, makadilsa tayo ng maayos-ayos.
4 na araw ako minalmahan ng trangkaso. Ha, mala trangkaso kaya yan. Dito may nakatago mga kapaders. Wow, laking lapu-lapu. Lawihan or bakla, siguraduhin ko. Gitik. Headshot ulit mga kapaders. Ayos na ito. First class. Sweet and sour. O kaya sinabawan ang masarap dito mga kapaders. Ayan, laki ng bibig. Ngayon ako babawi. Maghanap tayo ng masarap na sabawan na isda. Dito may nakatago, labas ang ulo. Sibungin or suno. Lagata ka din dyan. Sige, pakita na kayo lugod lahat. Kahit anong panain. Basta yung may ibenta sa may ulam, pwede na. Nasa swertihan namin itong bahura mga kapaders. Virgo siguro ito. Uy, na ito pa, laking lawihan. Siguraduhin ko uli. Headshot na naman. Huhu, kwartang linaw. Maraming salamat uli, Lord. Kahit matagal-tagal ako hindi nakalaot, pero magandang blessing ang nag-aantay sa amin sa karagatan. Pila ang isda dito sa bahura mga kapaders na panain. Lapu-lapu ang karamihan, mga lawihan. Hanap uli baka mayroon pa. Dito, may malaking pugita uli mga kapaders. Itong batong maliliit, alsin ko muna. Malaki ito mga kapaders. Estimate ko dito mga 3 kiluhan. Sa mata pa lang, estimate ko na kung gaano kalaki. Ayan si Boy Pugita. Sinusungkit na mga kapaders yung mga maliliit na bato sa butas. Siya magpapalabas. Susungkitin na ni Boy Pugita mga kapaders. Kunting ingat ka dyan. Mas malaki yan dun sa isa kanina. Sa unang nakita ko. Ayan. Pangapit pa lang mga kapaders, kwarta na. Mabilis lumabas, mababaw ang butas. Yun, dinakot na din kaagad mga kapaders at kinagat sana. Kaya lang hindi niya naituloy at yung galamay ng pugita, naikong agad sa gasmas niya. Ayan, ang lalaban mga kapaders. Mayroon pa ditong balo sa ilalim ng dagat. May naghuhuning ibon mga kapaders. Pati na lang dito sa dagat, sinusundan pa ako ng balo. Ayan mga kapaders, matagal gitikin yung kasamahan ko ni Boy Pugita. Yun, kinagat na mga kapaders. Nagyapos na sa gasmas. Hindi nagitik sa unang kagat mga kapaders. Ayan na, tutulungan natin. Hilahin ko din yung galamay mga kapaders. Yun, nahila ko yung galamay, tinulungan ko. Pinahihirapan ni si Boy Pugita. Ayan na, nagpatinta na mga kapaders. Mahirap sakmalin ang kanyang bibig. Palibasa malaki ang ulo ng pugita mga kapaders. Ayan na, kakagatin uli mga kapaders ni Boy Pugita. Yun, nagitik din. Matagal nagitik mga kapaders, palibasa malaki. Kwartang linaw na ito, pandaradagdag. Nakadalawang pugita tayo kagad, parehas malaki. Pagkatapos magitik ni Boy Pugita mga kapaders, pag-abante ko sa unahan, nakakita ako uling pugita. Pinapalabas ni Boy Pugita, medium na mga kapaders. Yun, nahuli din. Ayos na ito. Sobrang 1 kilohan niya sa estimate ko. Kagatin mga kapaders. Ayan na, pinayapos na sa paldang kamay. Buwilo kang kagatin. Ayan mga kapaders, binigla na naman. Pag ay mga medium laang, madaling gitikin. Magandang bahura ito aming napistuhan.
Sunod-sunod ang pugita. Dito may nakasuot mga kapaders. Naroon, laking lawihan. Dito sa kabilang butas ko iikutan. Andito ang parting ulo na sigurado ko nakaharap sa atin. Na ito mga kapaders. Sisiguraduhin ko, idudubol ko ang rubber ng pana. Sana magitik at nang hindi makapwersa. Tutukan ko na at panain ko na. Hindi man lamang nagitik. Di bale, ang mahalaga nasa pana ko na. Wala na itong kawala. Gigitikin ko na laang mga kapaders. Wala tayo bang isdang nahuhuli. Puro karamihan lapu-lapu. Mas maganda nga ganito mga kapaders. At para maganda ang dilin siya, dyan sa unahan, hanap ulit tayo. Na ito, taligbago, na iba naman. Yung isdang masarap pero masakit makatinik, matagal makalimutan. Ganitong isda kapag nakatinik, matagal mo makalimutan pero paluluhain muna. Hanap ulit tayo. Diyan sa unahan, lagas na ang kulapo, manipis na. Palibasa ilang gabi ako walang laot mga kapaders, 3 gabi. Isang araw ako nagpakondisyon ng katawan, pero may pa aking katawan mga kapaders. Hindi ko lang pinipirsa ng paglalangoy. Dito sa malapad na sayap, merong nakasuot mga kapaders. Iikutin ko itong malapad na sayap. At sinisilip ko may itim na isda doon sa butas. Malapad. Anong isdain kaya yun? Sana makita ako. Hirap ditong makita mga kapaders. Doon kaya sa kabila ko iikutan. Dito sa kabila. Baka dito ko makita. Anong isdain kayo malapad na kulay itim? Dito. May tayong pa. Hirap makita. Dito mga kapaders, nakita ko na. Kaya lang hindi makita sa camera. Tinamaan. Uy, malapad na labahita god. Ayos na ito, bitilya. Pandaradagdag. Salamat uli Lord. Nakaisda na naman. Hanap uli tayo sa unahan. Malinis na ang bahura, sigurado. Oy, naroon. Malaking bukaw mga kapaders. May kagat sa parteng buntot. Panain ko. Gitik. Pangulam. Anong isdain kaya ang kumagat dito? Bawas na ang buntot. Hanap ulit. Tiyaga-tiyaga lang tayo mga kapaders sa pamamana. Dito may nakatagilid. Lawihan. Ganda ng pagkatago. Gitik na naman. Headshot. Maganda ngayon patama namin. Sana ganito palagi aming mahuli bawat laot at first class na isda mga kapaders. Sigurado ito pagbagsak yelo, lalo itong pupula. Kapag magandang klaseng isda aking nakikita mga kapaders, gumaganda aking pakiramdam na ito pa taligbago. Ayos na ito. Masarap ito mga kasabawan bukas. Testing tayo. Makahigop lamang inasima na isda. Diyan sa unahan. Na ito, nukos. Papalapit sa akin.
Lagata ka dyan. May plano panlalayas. Pangulam ng kasamahan ko. Sigurado ito, kikilawin ito. Masama pa ang boses ko mga kapaders, gawa ng trangkaso. Pasensya na kung medyo paos pa ako. Hanap ulit tayo. Ito, manalang gabi. Tibugok kung tawag sa amin. Hindi nagitik. Gaytong pugita kaya, maliit ang utak mga kapaders, hirap magitik. Pag hindi din kakagatin barabasta. Ayos ng gataan yun, pugita. Kaya lang allergy tayo, yung kasamahan ng uulam. Na ito pa, taligbago. Yun, tinamaan mga kapaders. Sa lapad ng taligbago, sasablayan pa. Aroy, nakatanggal na. Ha, mali yan, sayang pa. Ito na lang ang isang kasamahan. Ito yung mag-asawa sana mga kapaders. Ito na lang ang kaasawa. Sayang kaasawa mo, nakatakas. Sa lapad ng patamaan, sablay pa ang tinamaan. Meron pa akong nakita mga kapaders. May kalapit na lapu-lapo. Ito. Liglig. Ayos na ito. Nakatakas man yung isa. Ito naging kapalit. Pero para sa presyo na yan, hanap ulit tayo. Diyan ulit sa unahan. Pakita, naroon, lumay lumabas, lambingan. Ito yung isdang may panga mga kapaders, may tinik. Sabawan. Ito, sakto. At ako'y kagaling ko lang sa trangkaso. Ito ang magandang sabawan.
Ipa-plastic ko lang yan. Ihubon ko yan igdiho. Puno ang freezer ay. This is, may ilang taki ma-styrofoam niya.
Mayo.
Huli. At kukuhain niya ng maaga. Anong oras na baga?
Hindi, alas 12 pa lang ata ay. Alas 11.
Ha?
Anong oras na?
Alas 2 na.
Alas 2.
Bo, anong oras yan?
Magandang, magandang, magandang umaga sa inyo lahat mga kapaders. Ito na yung ating kinita lahat-lahat sa isang dive laang kagabi. Maraming salamat Lord sa biyaya ngayon na pinagkaloob mo sa amin. Ito na nga pala mga kapaders yung aming kinita lahat-lahat. 4,287. Ito yung gastos mga kapaders, 265. Ito yung natira, 4,022, pinaglima. Apat kaming tao, panglima yung bangka mga kapaders. Kaya ito yung partihan bawat isa, 804. Ayos na ito, maraming salamat ulit Lord sa panibagong biyaya, pambiling bigas. Maraming salamat din po sa inyong walang sawang panonood. At maraming salamat din po sa mga hindi pag-skip ng ads. Shout nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati rin sa mga OFW dyan. Lahat tayo mag-iingat. God bless.